M M G ito. M M G Sip and View. Okay. So, pasukin natin. Push. Push. Ta, ayan si Missus Okay, tingnan natin dito. Ah, gusto ko magkape. No. Ito yung coffee nila, oh. Price list. Siguro, ano, mocha or americano. Yung big na dapat, no? Americano. Uh, yan, americano. Sige. Ayan. Alam mo naman, pag ganitong mga last stress na sarap na magkape. Smash, smash. Dito kami sa ano, Palawan Medical Center. Ito yung ground nila, oh. Diba? Napaka, ano. Okay, ito bakante. Ala, sige. Matikman natin yung kape nila rito. Americano. Piniprepare na yung ano, ah, coffee, no? Matikman natin ngayon kung gaano kasarap yung coffee nila. Ito yung price list. Ayan ang ano natin, oh, yung barista. Ayan. Piniprepare na yun. Okay. Okay, so yun na nga. Ito. Ayan. Thank you. Matikman natin ngayon. Okay, so ito na yung coffee. Matikman nga natin. Aber.
Ako ulit.
Ah. Um, wow, ah. Okay na rin. For the price of uh, ninety pesos. Mm.
Nag three in one ka na lang sana.
Ah.
Kalahating ano.
<laughs> Ala, nag-react yun. <laughs> Ala, nag three in one na lang sana. Nag three in one na lang. Hindi, iba naman yun, di ba? Ala, nakalimutan natin bumili ng filter. Para sa ating coffee ba? Coffee maker natin. Okay, so yun lamang po.